So yun, good morning mga kabarako. So first day of school, back to school ni Barako Junior. Ayan. Ready na to school again. <laughs> Grade three. Yan, okay. Let's go. I-drop off ko na. Maaga pa naman, five minutes pa. So, yun, first day of school ngayon. Maganda yung weather. So, na naka-short lang, naka-crocs. <laughs> Parang mag, magka-camping pa rin. <laughs> So, yun. Ganito na naman yung vlog natin. Hatid sa school, sundo. Yan. Okay. Let's go, let's go. Bye. So, bago pumasok, ayan, naglalaro muna ng oh, nagduduyan. Maaga pa naman. eight fifteen ang uh, time. eight oh five. Yun, nahatid ko na. Oop. <laughs> Ako naman ay papasok na sa school. Ah, sa, sa work. <laughs> Pumasok na ako kanina. Kaya balik lang ako. Bye. So yun mga kabarako. Ito na nga. Ah, susundo na tayo. Ito na yung ating series ng sundot hatid sa ating estudyante. <laughs> So, ganda ng weather ngayon. Kanina, kulimlim, pero ngayong uh, oras na to, mag uh, three P M Maaraw na. Susunduin ko lang si Barako Junior. Yan na, nag, uh, dumidilaw na yung mga dahon. Nag-uumpisa na ang fall season. So fall, ang sunod ay winter. <laughs> So yun. <laughs> Malapit na tayong mag-vlog uli ng snow. <laughs> So yun lang mga Barako. Pick upin ko na si Barako Junior. Baka ready na. Okay. Bye. So yun na.
Paglabas pa lang ng paglabas pa lang ng ano boy, ng Silvan Lake. Naka fourth year ako eh, nakatakot ko na, sunod sila eh.
Eh, sa kanya daw nagbabounce na.
Nasagot ko, nag-B P daw
Tagal, tagal daw na
Para kasi may konting ano,
Kitang-kita ang kamay eh. Nangihinayin agad yung ice cream tinira. Malas. Malas. Ashton.
Yung pagkatapos kumain, shopping naman daw.
Hard. Nasa
Shopping.
Window.
Shopping naman, shopping. Okay. Basta.
Blowing hard. That's a good.
Ngayon dito sa Costco ay meron ng pampasko. Huh, ayan oh. This one?
Is that?
Or this one? Or this one? two hundred thirty-nine. Ganda na yung mga pampasko dito.
Ala, ito yung gusto ko daw.
Oh, one hundred twenty-nine.
Ibili mo ako. Yun na yun yung gusto ko. Banff. Ilalagyan sa mesa, Dad, lalagyan mo ng ganito. Sa lagyan mo ng snow something. Yung nabibili sa Dollarama. Dun sa lamesa. Ang kapakulong bago.
So may bago. Ano to?
Scoop cake, tiramisu.
Scoop cake tiramisu. Oh, mukhang masarap ah.
Bili mo.
Tiramisu.
Mukhang masarap daw.
Mas masarap ata carrot cake.
Yak!
Ayan, lime.
<laughs> Yak!
Key lime. Mas mahal yan.
Ayoko din ng
Key lime.
yan ang masarap.
So,
Mukhang masarap yung sweet cake.
mukhang masarap. So, titikman natin. Ay, hindi na. Ready na yung fruit cake. Oh. It's a fruit cake for everybody. It's a fruit cake for everyone. Nangangamoy. thirty-seven dollars ang lobster. Mas mahal yung hilaw. Salmon. Mahal din ng salmon, ah.
Ano? Ano ata yun? Yung wild ng salmon.
Oo. Basahin natin dito. Ano to? Barbecue pork ensalada. Ito. Chicken penne Alfredo. Chicken salad. Ba't ganun? Feta. Greek. Caesar. Quinoa. Dami, oh. No, tempura. Pag may handaan ka pala, pwede ka na dito kumuha.
Oro po. Jambalaya.
Bibili tayong juice. Okay pala ito kung may
Para sa juice. Ore, six ninety-nine. Gyoza. Ajinomoto. Ah, hindi. Hash brown.
Sarap tayo makasupport.
Ay, maraming Pepsi ah.
Wala, wala na yung ano dito. Kunin ko lang yung ano,
Ano ba? Soft drinks. Dami.
Ay.
Ice cream. Walang bago. Oh, Reese. With banana slice. Oh, masarap pa rin. Hindi na. Next time. Next time.
Itong masarap Häagen-Dazs na vanilla almond, fifteen dollars.
Pag, pag nag-winter, sale na yan.
Kaso nine bars. Magsising.
<laughs> Abangan mo.
Wait mo lang ang winter.
Abangan mo winter. Mare, ang iyong paborito ko. Gawa ka na.
Ito bang bibili natin or yung mango? Mas marami to, no?
Yan na lang. Oo. ten dollars for four.
Six.
Ah.
Six siya. Wala, ang bigat. Ito na to sa'yo. Six cartons of ano, pineapple.
Let's go. Okay. Malalim na tayo dyan. Naka, napamili. Ah. Naka one hundred thirty bucks din. Dapat avocado lang. <laughs> So may chicken, may bread, may cake. So naulan na. Tag-ulan na ngayon. Wow, madulas. Madulas yung daan. Siyempre, pag pumunta ka ng Costco, hindi mawawala ang hotdog. Ayan, binabanatan ni Barako Junior ang kanyang hotdog. <laughs> Ah, saan ba tayo nagpark? <laughs> Yun. Dito. Ah, so yun mga kabarako, maulan. So, yan na. Andiyan ka muna. So yun nga nabili yan. Kumakain si Barako Junior ng kanyang hotdog.
Hotdog.
Maulan na.
Kaya nga, maulan. Kaya pala tayo nakatulog. Kasi biglang lumayo.
So, uwi na. So, itong vlog na to, sasamahan ko lang ng ibang vlog ko na nauna na. So, isang araw ko na i-upload. Yung first day, yung last week. <laughs> Yung first day of school, and then ito, and then yun sama-sama. So shout out pala sa lahat ng nanonood. Kay kay Kuya ng Days Inn. Pangalan ni Kuya?
Alfredo.
Wilfredo of Days Inn. Shout out sa'yo kung manonood ka nitong vlog na to.
Mm-hmm.
<laughs> Tsaka kay pangalan ng Steph, kung nanonood ka rin.
Kay Steph. Mm-hmm.
<laughs> Shout out, shout out, watch out.
Shout out sa'yo.
So yun, hanggang dito na lang. Ah, hindi pala. Salamat pala kay Lay sa pasalubong niya na galing Pinas.
Mm.
Kababalik lang. Welcome back again sa Canada. Nagpasarap yung bakasyon mo. Ang tagal ng bakasyon mo ah, Lay. Two months.
Dalawang buwan.
<laughs> So, yun lang. Maulan na, maulan na. Umpisa na ng fall. So hanggang dito na lang. Dami pinamili nun ah. Okay, bye.